May ibinunyag muli, hindi lang pala pera sa bangko, pati mga mamahaling alahas ni Kim Chiu itinakas ni Lakam Chiu. Grabe, nakakakilabot ang sinapit. Sobra-sobrang panloloko. Bali-balitang nagtatago at hindi na lumalapit sa pamilya. Kaya mga netizen at mga supporters galit na galit ngayon kay Lakam. Habang awang-awa sila ngayon kay Kimi. Biruin mo, pati mahalagang alahas ay inubos dahil sa kagustuhan magpakasasa sa sugal. Ito nga ang samot-saring opinyon. Ano ba yan? Meron talagang mga kamag-anak na hindi marunong magpahalaga ng pinaghirapan ng iba. Kaya nagkakasira-sira ang relasyon ng pamilya dahil ang iba hindi mapagkakatiwalaan. Yung mukha ng Lakam Chiu halatang may something. Kawawang Kim Chiu, pinapahirapan ng mga kapatid. Sobra sila. Ayon pa sa isang komento, sobrang hirap. Sana kung gagawa ng bagay, isipin muna. Kasi hindi madali ang pinagkukuhanan. Nagpakapagod para sa perang winaldas. Ang nakakalungkot dito, pati alahas, inubos din. Iba ang nagagawa ng sugal. Lalamunin ka talaga niyan sa kahirapan. Ayon pa sa isang komento, magpakatatag ka, Kimi. Lahat ng mga nawawala sa iyo, may dahilan. Ibabalik yan ni Lord. Hindi ka pababayaan. Mabuti ang iyong puso. Masyado ka lang sinusubok ngayon. Laban lang, malalagpasan din.